Alam mo ba na lahat ng mga babae ay nakaramdam na ng weird satisfaction after nila makautot ng malakas? Ito ang mga bagay na ginagawa ng mga girls na hindi nila inaamin. At yung panghuli, sure akong magugulat kayo. Pero wait lang, alam mo ba na pwede mong malaman kung sino talaga yung may crush sa'yo? Siya yung pangalawang taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba, tapos slide mo sa pinakadulo, tapos click more. Alam mo ba na lahat na ng girls ay sumasayaw na sa harap ng salamin kapag mag-isa lang sila sa bahay? At karamihan ng babae ay naiinggit na sila sa isang kaibigan nila. Wait lang, alam mo ba na 20 million na tao ang kaparehas mo ng birthday sa buong mundo? I-comment mo yung birthday mo tapos tignan mo kung sino yung mga kaparehas mo. Alam mo ba na lahat ng babae ay gusto na nilang lumabas ng walang bra nang hindi sila hinuhusgahan? Lahat ng girls ay merong insecurities sa mukha nila. At eto pa, karamihan sa mga babae ay nagsisimulang tumutok sa cellphone niya kapag magkasama kayo. Wait lang, alam mo ba na kapag nag-follow ka daw sa akin, magiging black daw yung profile picture ko? Subukan mo nga. Alam mo ba na karamihan ng mga babae ay gusto nila na maging ibang tao for a day? Lahat ng babae ay nakakaramdam ng pressure na sumunod sa beauty standards. At lahat ng babae ay nai-imagine na nila ang wedding day nila at least once. Bago yung panghuli, ako nga pala si Vendetta. At alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo. Kaya make sure na i-follow mo ko. And finally, ito na yung panghuli. Alam mo ba na lahat ng girls ay tumitigil na makipag-usap sa isang tao sa pamamagitan ng ignore?